Bumalik sa nakaraan, yung mga ganitong maraming puno, hindi concrete, lupa. Ayan o, katulad niyan, lupa siya. Then, all green. Mga, ayan, naririnig nyo ba yung huni ng ibon? Alam nyo, kawawa yung mga ibon kapag nawala na talaga ang mga kahoy. Kaya dito sa Japan, kapag may ibon, hindi nila yan ginagalaw. Bagkus, hindi nila pinapatay ang mga kahoy kasi nga, may mga ibon na nakatira. And, Diyos ko, ang ganda ng lugar. My goodness. Ganda, no? Wow. It's very beautiful. You know, yung may mga naglalangoy na ano, na isda. Wow, nice. It's beautiful place. あ、初めてここ行ったよね。行こう。Okay, we go to, mayroon tayong guide ngayon. Si Bossing. So, ayan oh, ang ganda niyan oh. Tabi-tabi. Ayan oh, ang puno oh. Matanda na yung puno na yan. At saka doon oh. Grabe. Ay, ang ganda. Alam mo, pag autumn, daming tao dito kasi yung mga puno na ito is, ito yung mga puno na mag-iiba ang kulay. Ayan, mag-iiba ang kulay nito. At saka yung, ay, pinaka-the best sa akin yan. So, tingnan natin kung nasaan na tayo ngayon. So, nandito na tayo ngayon. Ayan, so ito po ang buong park. So, ikutin natin to. Ayan. So, oh, iko. Ayan. So, ikutin natin to para hanggang <laughs> maubos yung ating storage. Kasi chance natin to. Ang ganda kasi. Nagandahan ako pag ganito eh. Yung makaluma. Mahilig ako sa makaluma talaga. Yung hindi pa ba na-improve yung lugar. Yun ang gusto ko talaga. And sana yun din ang gusto nyo. Sana nagustuhan nyo ang ating video. Thank you so much sa inyong pagsama sa panonood and paglalakbay. Grabe. Ilang park meron dito sa <laughs> Tokyo? Hindi lang maliit, malawakang park talaga. Oo, malawakang park. Ay, may tubig, balon. Ayan, may balon. Tabi-tabi. Ala, langob siguro ni guys. Ayan, oh.
Ah, Well of Eternal Youth. Ayan guys, oh. Furo no Mizu. Mizu is water. Ayan. Well is furo. Ayan, oh. Wow. Eh, ganito pala ang ano dito. Ano, inaalagaan pa rin yun. May ano talaga para hindi madumihan. Ayan. Tabi-tabi. Wow. It's tabi-tabi. Ganda, no? Samahan niyo ako. Hindi muna ako mag-ano ha, magsalita ng maingay kasi kapag ganitong tahimik ang lugar. Hala, may isda, guys. Ayan, oh. May isda, guys. Ayan, oh. Hala. Ganda. May isda lumalangoy. Ayan, oh. May isda. May isda. Anong puno kaya to? Siguro ano to? Anong puno kaya to? Ayan oh, may mga ano yan, bulaklak yan. Ayan. May mga bulaklak yan. May mga upuan na kahoy. Ayan, pwede tayong umupo dyan. Kaso lang maulan. Ang galing, no? Naku, abangan nyo to pag autumn, babalikan natin to. Malapit lang naman to eh, 30 minutes by train. Malapit sa Tokyo Dome. By train sa autumn. Malamang puno to <laughs> ng tao dito. Pilahan sa labas. And iba pa naman to dito kapag autumn. Kasi maganda ang mga dahon nito, no? Magbabago na kasi. Hindi ka makapagkuha ng video masyado kasi bawal huminto. Tuloy-tuloy ang lakad. Tulad nito. Kaya mayroong mga tamang daan to kasi pag autumn, organized talaga. Hala, ano to? Bakit pinapaakyat ako dito? Wag po. Bakit? Bakit po? Ay, ta, dako kay ang kahoy, guys. Ginoo ko. Tabi-tabi, padaan. Ay, Ginoo ko, abi na ko kanang ah. Dako kay mga kahoy diri. Tabi-tabi po. Akala mo wala ka sa Tokyo, no?
Okay. Hindi muna ako mag-ingay pag mga ganitong ano ha. At lugar kasi tahimik eh. Baka madisturbo natin ang mga taong nandito. Parang mountain talaga guys, no? Nasa gitna to ng Tokyo. Ganito ang Tokyo noon. Nung wala pa mga building, Diyos ko. Tingnan niyo mga bato dito. Hala, nandito ang ano guys. Yung si Indy Jones. Indy Jones guys. Hala guys, ano kaya meron dito guys? Wala kayang ahas dito? Hala, oh. Ano to? Bakit ganyan? What is this? I think, wala, anong meron? Ay, ganito ang itsura niya noon. Hakido traces. Haki. Ay, ayan. Basahin natin, wait lang. Ganito ang itsura niya dati. Sa gitna pala talaga siya ng ano. Ayan, oh. So, ito siya noon. Tapos ito siya, guys. When Mitsukuni, the second lord of Mito, Tokugawa family. Ah, mga big time na mga pamilya noon. Met the third shogun Iemitsu. He was given a statue of a patron saint of literature. Later, he built a small shrine called Hakido to enshrine the statue in. The shrine was burned down in the big fire after a great earthquake in... Ah, nasunog pala to. So, ito pala. Ayan. So, ganyan pala ang story. Grabe, no? Oh, tingnan nyo. Hindi talaga nila pinapatay yung mga history. May pruweba talaga. Alam, murag bato man ni, oh. Grabe ang puno, oh. Ay, kore wa nani? Mizu?
よし。
Ah, wishing well? Ah. Ah. Kala ko to, ano to, oh, binalot lang pala nila yung puno. Ay, guys, mayroon ano pala dito, oh. Mayroon ding ano dito, oh. Ayan, oh. Ayan. Atago, ano yan? Atago Saka. This slope with stone step is a replica of the one in Mount Atago in Kyoto. Ah, there are 47 steps in total. Ah, Ah, ganun ba? So, do not lean on this fence. Danger. Ay, nakatuktok kasi, oh. Bawal. Ayan, oh. No, grabe. So, dito tayo <laughs> dumaan. Ingat lang tayo. Kasi madulas, oh. Ayan, oh. No, so, tara, ingat lang. Ingat lang tayo. Ayan, oh. Ano, oh. Ayan, oh. Ito yung mga ano, sinaunang mga lugar na hindi pa na-develop ang Tokyo. Kasi ang main city nila dati sa Japan is Osaka. Tapos nag-migrate dito sa Tokyo. Ito mismo city. Oo. Wow. Balikan natin to sa autumn. Ayan, oh, sobrang tutok pala nung hagdan eh. Ayan, oh. Kaya pala bawal, baka marami nang nahulog dyan. Please watch your step. Ayan, marami talagang tao pumupunta dito pag ganitong nilalagyan nila ng ano, mga reminders, paalala. Ayan. Ala, grabe pala talaga guys, oh. Ang taas, no? Ay, pwede ka rin naman dito dumaan. Ayan yung Tokyo Dome. Ayan. Tapos hotel. Ayan. Tapos palayan. Ay, Diyos ko. Ito ang itsura noon ng Tokyo. Gubat and palayan. Lahat naman ng lugar eh. Nagsimula sa gubat at mga palayan. Ayan. Ganito. Tapos, dumaan ang mga panahon, nagiging ano, develop na siya. Kaya, no, ang daming buildings, ganon. Kaya, mas maganda hindi i-develop ang lugar. Kasi, yung hangin, yung oxygen, <clears throat> ano na siya, marumi na siyang ang hangin. Hala, ano to? May ano pala, ay, Diyos ko, day. Meron pala talaga mga ganito dito, no? Hindi lang natin nakikita ba? Kasi, alam mo yun, pag wala kang guide talaga, hindi mo talaga malalaman yung mga ganitong treasure, treasure dito sa Tokyo. Ito yung mga ano sa unang panahon. Diyos ko, grabe, no? Bakal, oh. Wait. Ayan. Basahin natin.
Engetsu-kyo. This stone bridge is said to have been designed by Shu Shon Choi, a Chinese Confucian scholar of the 7th century. It was named Engetsu-kyo Full Moon Bridge. Ah, Full Moon Bridge! Because the bridge and its reflection in the water form the shape of a full moon. It is one of the oldest stone arch bridge in Japan. Wow! Wow! Nice! Ayan, kaya pala full moon kasi yung ano niya is like a full moon. Ang galing! Full moon talaga siya. Stone pala yan. Hindi pala yan. Grabe yung bato, no? Maraming nagagawa ang bato, oh. Ang galing. Here. Ayan. Ranasin natin tumawid sa Full Moon Bridge. Wow, nakakatakot. Full Moon Bridge. Wow, ay, bawal. Bawal umakyat. Dami dati. Ayan. Okay, Full Moon Bridge. Balik tayo, bawal. Pero ang galing. Ang tagal na pala nito, pero nandito pa rin. Preserve nila yung mga ano, mga sinaunang mga ano, alaala. Oh. Yeah. I already watched that full moon like that. Oh, wow, it's so nice. Full moon talaga siya. Reflection sa tubig. Galing ng gumawa niya na. Ang galing. Ayan. Ang galing. Wow, nice kaayo. Nice kaayo, uy. Mura kag naa sa ano, sa gubat talaga na, as in gubat.